Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Eileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakailang hakbang pa lamang ang grupo nila ni Manong Poknat. Agad nilang nasipat ang grupo ng mga engkanto na nakasakay doon sa mga kakaibang mga hitsura ng mga hayop at mabilis na pumasok ang kanilang grupo doon sa kaloob-looban ng kabahayan. Sa kanilang mga nakikita, mas lalong kinutuban ang mga ito ng masama. Habang sumusunod ang mga ito doon sa kanilang mga nakikitang mga engkanto, mas pinili nilang doon na sila dumaan sa kanilang nakikitang mga gulayan doon sa paligid. Malalago kasi ang mga ito at hindi agad sila masisilayan kung sakaling ang mayroong problema doon sa loob ng mga kabahayan. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na nasisipat ng grupo nila ni Manong Poknat ang mga nakagapos at nakakulong doon sa gilid ng bahay sa unahan at nakita din nila ang dalawang mga barangan na nakabantay doon. May mga engkantong lumapit naman doon sa kanila. Agad naman na mapapansin nila ang mga barangan dahil sa mga kasuotan ng mga ito na mayroong mga nakasulat na salitang umbra. Agad na naglatag ng mga malalakas na usal ang matandang si Manong Poknat. Agad din na binilina nito ang kasamang unlaon na agad na itong magpalit ng anyo sa pagiging malaki at mabangis na hayop. Agad naman na tumalima ito at nagiging malaking hayop na parang kambing ang hugis at hitsura ng katawan. Ngunit kakaiba ang sanga-sanga nitong sungay at haba ng mga biyas sa binti. Wika din ng matandang kurkor doon sa mga bata.
Bituin, huwag kayong maghihiwalay. Ikaw, Bono, sumama ka sa akin. Sumunod na lamang kayo, Bituin. At kailangan na makapaglatag agad kayo ng mga puder. Mukhang may mga ginagawang kasamaan ang mga barangan na ito sa bayan na ito. Kaya kailangan natin na tumulong. Ang mga nakatira sa bayan na ito ay mga tao. At hindi ako makakapayag na may gagawin na masama ang mga ito sa mga naninirahan sa lugar dito sa bayan. Pagkatapos agad nang sumakay ang matandang kurkur sa kanyang alagang unlaon na sa mga pagkakataon na iyon, nagiging malaking kambing at nakahanda na ito sa gagawing pagsalakay doon sa mga barangan. Agad naman na lumundag itong si Bono papasakay din doon sa malaking kambing na iyon. Matapos lamang iyon agad nang lumundag ang hayop na iyon doon sa bubong ng mga kabahayan ng kay Bibilis. Bukod sa napakabilis na mga kilos nito, ang taas din ng talon ng alagad nitong si Manong Poknat. Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon, nag-uusal na din ang matanda ng mga orasyon. Samantalang itong si Bituin, wala na din itong inaksayang mga pagkakataon. Agad na din na nag-usal ito ng mga orasyon habang tumatakbo ang bata papunta doon sa kinaroroonan ng nakikita nilang dalawang mga barangan. Nakahanda na ang kanyang malalakas na mga usal at nakahanda na din ang kanyang mga baging. Sa lahat ng mga kaganapan na iyon, ginawa lamang nila iyon sa loob ng limang segundo. Kaya bago pa sila maramdaman ng mga barangan, tuluyan nang nakakalapit ang mga ito doon sa kinaroonan ng mga nabihag ng mga ito. Gulat na gulat ang lahat sa biglaang pagdating doon nila ni Manong Poknat. Pagbagsak ng kanilang sinasakyan na unlaon doon, agad na ibinato ng matanda na si Manong Poknat ang kanina pa nakahandang mga orasyon. Agad na gumawa iyon ng pagkabiyak ng mga lupa at paglakas ng hangin sa buong paligid. Agad naman na umatras ang mga barangan pagkatapos gumawa ang mga ito ng mga panguntrang usal. Ngunit itong si Bono, biglang lumundag na ang bata at agad itong nagpakawala ng mga pagsapak doon sa mga engkantong nandoon. Sa bilis ng kilos ng bata, hindi na nakakailag ang mga engkantong bugoy. Agad nang tinamaan ang mga ito ng mga pag-umbag nitong si Bono sa kanilang mga ulo. Sa lakas ng mga ginagawang mga pagsapak nitong si Bono, tumilapon ang mga engkanto at kamuntikan pang lumusot doon sa mga dingding ng mga bahay ang kanilang mga katawan.
Agad naman na gumawa ng mga pangontrang usal ang dalawang mga barangan. Ngunit galing doon sa mga nabiyak ng mga lupa, biglang may mga malalaking kamay ang naglabasan doon na gawa doon sa mga sanga ng kahoy at pagkatapos agad na inabot ang dalawang mga barangan. Kaya napilitan ang mga ito na gumamit ng mga usal na linlang para makatakas sa mabangis na ginawang pag-atake ng matandang si Manong Puknat. Dahil sa ginawa nila ni Manong Puknat, agad na nabulabog ang mga nandoon sa kaloob-looban ng kabahayan. Agad na nag-utos itong si Amang na tingnan kung saan nanggagaling ang mga pagkalabog at ingay na kanilang naririnig. Nakakaramdam na din ng kakaibang mga presensya ang pinuno ng mga barangan galing doon sa labas at batid agad nitong si Amang na ang mga presensyang ito ay hindi galing sa kanyang mga kasamahan. Kaya sa tingin ng pinuno ng grupong Umbra na maaring may mga nangingialam sa kanila, inutusan din niya ang isang natitirang barangan doon sa loob na gumawa agad ito ng mga usal at tawagin na ang kanyang mga alagad na mga mababagsik na mga halimaw. Sa mga sandaling iyon, nakalapit na din doon ang grupo nila ni Bituin at agad na binilina nitong si Bituin ang batang si Gabi na magtatago at muling gamitin ng batang paslit ang kanyang mga kakayahan sa mga usal na nasa libreta para agad niyang makita ang maaring pinanggagalingan ng mga kalaban at manghihina na din ang kalakasan ng mga ito unti-unti. Hindi alam nitong si Bituin na tatalab ang mga usal ni Gabi para manghihina ang mga barangan dahil ramdam ng batang babaylan ang kakaibang lakas galing sa mga ito. Ngunit kinakailangan pa rin na subukan nila ang paraan na iyon. Nagtatago ngayon itong si Gabi doon sa likod ng isang maliit na kubo. Pagkatapos, pumasok ang bata doon sa ilalim at nagkukubli doon sa mga sako ng mga panggatong. Matapos iyon, agad nang binuklat ng batang paslit na si Gabi ang daladalang libreta. At pagkatapos agad na binasa nito ang panglima at pang-anim na pahina. Samantalang itong si Bituin, agad na umindak ito sa lupa ng tatlong beses kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng batang babaylan, agad na nabibiyak din ang lupa doon sa paligid kung saan tumatakbo ang dalawang mga barangan na galing doon sa loob ng malaking bahay na kinaroroonan nila ni Amang at ng pinuno ng bayan na iyon na si Abukar. Gulat na gulat ang dalawang mga barangan sa biglang pagkabiyak ng lupang tinatapakan nila at mas lalong nagulat ang mga ito nang magsulputan galing doon sa mga nabibiyak na lupa ang maraming mga baging na mayroong matutulis ang dulo.
Agad silang inabot ng mga pagpitik ng mga ito. Napamura agad ang dalawang mga barangan habang mabilis na tumalon paatras ang mga ito. Matapos lamang iyon, dumapa din agad sa lupa ang dalawa habang parang bumulong-bulong ang mga ito sa lupa at dahan-dahan din na tinatapik ang lupang kinaroroonan nila. Matapos iyon, umihip na din ang kakaibang lakas ng hangin doon sa kanilang kinaroroonan. Nakapagtataka din na tanging doon lamang sa kanilang kinaroroonan umihip ang malakas na hangin na iyon na parang may hagupit ang bawat mga pag-ihip nito. Agad nang gumalaw ito na parang ipo-ipo at pagkatapos agad nang hinaribas ang mga baging na pinalabas nitong si Bituin. Bawat tamaan ng hagupit ng malakas na hangin na iyon, agad na mawawasak at mapuputol ang mga baging na pinalabas ng batang babaylan. Ang mga tao naman na nandoon sa kaloob-looban ng kanilang mga kabahayan, sa sobrang takot ng mga ito, mabilis nang lumabas ang mga ito sa kanilang mga kabahayan at pagkatapos mabilis na nagtatakbuhan papunta doon sa mga kakahuyan. Walang nagagawa na ang mga barangan para mapigilan ang mga nagkagulong mga tao dahil naging abala na ang mga ito sa pagharap doon sa mga hindi pa nila nakikilalang mga kalaban. Samantalang ang mga engkanto naman, nang makita ng mga ito ang mabibilis na pagtatakbuhan ng mga tao papunta doon sa mga kakahuyan, mabilis na din na kumilos ang mga ito. Bitbit ang kanilang mga armas na mayroong tinik ang mga dulo. Sa bilis ng kilos ng mga ito, walang kahirap-hirap na agad na naabutan ng mga ito ang ilan doon sa mga taong nagtatakbuhan. Ngunit bago pa makaatake ang mga ito doon sa mga taong nagtatakbuhan na takot na takot, biglang sumulpot naman doon ang dalawang mga batang paslit, sina Bono at itong si Utoy. Sa liit ng dalawa, walang pakialam ang mga engkanto doon sa mga bata at hindi nila iyon pinansin. Ngunit nang biglang dinamba na nitong si Utoy ang isa doon sa mga engkanto at agad na naibagsak sa lupa habang agara na pinagkakalmot ng bata ang buong katawan, dito na biglang pumihit ng takbo ang mga engkantong bugoy papunta sa kanila. Gulat na gulat ang mga engkanto sa pangyayaring iyon. Hindi kasi makapaniwala ang mga ito na ang liliit na mga katawan ng mga bata nagtataglay ng kakaibang lakas.
Batid nila agad na mga tao ang mga batang ito at hinala ng mga engkanto, hindi mga ordinaryong mga bata ang kaharap nila ngayon. Agad na dinaluhong ng mga ito itong si Utoy para matulungan ang kanilang kasamahan na kinubawan ng bata. Ngunit sumalubong sa kanila ang mga ginawang pagsapak nitong si BONO na bukod sa nakakawindang ang lakas ng bata, kakaiba din ang bilis nito na hindi nila magagawang ilagan ang mga ginagawang pagsuntok ng bata. Ang unang tinamaan nitong si BONO sa panga para itong tinibag na puno ng saging na sa isang tama lamang agad itong bumulagta at hindi na gumagalaw pa. Samantalang ang pangalawang tinamaan naman ng bata, sapul ito sa may liig na naging dahilan para madurog ang mga buto na tinamaan ng bata. Agaran na itong namatay pagbagsak doon sa lupa. Dalawa pa ang mabilis na dinaluhong at inatake nitong si BONO. Hinaribas ang mga ito ng mga bata ng makailang beses na mga pagsapak. Sa mga pagkakataon na iyon, nakabawi na rin sa wisyo ang mga engkantong bugoy sa pagkagulat. Kaya nakakaiwas na ito sa unang mga ginawang pagsapak ng bata at nakakaganti din ng mga pag-atake. Gamit ang kanilang mga armas, agad na pinaghampas din ng mga engkanto itong si BONO. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala itong si BONO sa kanilang harapan. At makalipas pa ang ilang mga sandali, agad na sumulpot ang bata sa kanilang likuran at kinapitan itong si BONO ang liig ng isa. At pagkatapos ibinagsak na ito ng bata sa lupa at binali na nitong si BONO ng tuluyan ang liig ng nilalang. Nandoon na din itong si Utoy. Matapos kasi na mapatay ng bata ang isang engkantong bugoy, agad na sinunggaban na din ito ang mga nakakaharap nitong si BONO. Walang nagagawa ang mga engkanto kahit na sinubukan pa ng mga ito na gumawa ng mga usal na lilo. Walang silbi iyon para kay BONO. Kung matamaan man itong si Utoy ng mga usal, agad din itong makakawala dahil agad naman naaatake itong si BONO doon sa mga engkanto na siyang magiging dahilan para hindi nila mapatibay ang kanilang ginagawang mga usal. Samantalang ang mga tao naman na nandoon, agad na napalingon ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni BONO. Tulad ng mga engkanto, hindi makapaniwala ang mga ito sa kakaibang bilis at lakas ng dalawang mga bata.
Tumigil pa nga ang karamihan sa mga ito sa kanilang pagtakbo para panoorin ang bangis ng dalawang mga bata na dinurog ang mga engkantong bugoy. Alam ng mga taong ito ang bangis ng mga engkantong bugoy sa mundong iyon dahil sa ilang taon na nilang paninirahan sa lugar na ito, iilan na din sa kanilang mga kasamahan ang mga nabibiktima ng mga engkantong ito. Ngunit parang mga mahihinang mga nilalang lamang ang mga ito kung ikumpara doon sa bangis ng mga bata. Mas malaki man ang katawan ng mga engkanto kumpara doon sa mga napakaliit na mga katawan ng dalawang mga bata. Ngunit nakakagulat ng sobra na bawat tamaan ng mga bata, agad natitilapon ang mga ito at mangingisay na lamang doon pagbagsak sa lupa. Habang doon naman sa kinaroroonan nitong si Manong Poknat, nagawa na niyang matamaan ang isang barangan ng mga pag-atake, katulong ang kanyang alagad na unlaon na nag-anyong malaking kambing. Sa kabila ng mga ginagawang mga usal na linlang ng dalawang mga barangan, nagagawa pa rin ng matandang kurkur na mahanap ang tunay na mga kinaroroonan at pinagtataguan ng mga ito. Gamit naman ang armas ng matanda, agad na hinaribas niya ng mga paghampas ang mga ito. Agad naman na nakakalayo ang isang barangan at agad na nakaiwas. Ngunit ang isa sa mga ito, nang tamaan ito ng paghampas ni Manong Poknat, agad na itong tumilapon at pagkatapos sinundan pa iyon ng mga pagtadyak ng kanyang alagang unlaon. Namumula na sa galit ang mga mata ng matandang kurkur. Ang mga barangan na ito ang kamuntikan ng umubos sa kanilang lahi nang atakihin ang mga ito doon sa kanilang bukirin doon sa kabilang isla. Walang awa na pinatay ng mga barangan na ito ang kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan. Kaya ngayon, ang tamang panahon at pagkakataon para maipaghiganti ng matandang kurkur ang sinapit ng kanyang mga kaangkan. Wala kasi ang matandang si Manong Poknat nang mangyayari ang ginawang pag-atake ng mga barangan na ito doon sa kanilang lugar. Dahil kung nandoon pa ang matandang kurkur na siyang pinakamalakas sa kanilang hanay, maaaring marami sanang mailigtas na buhay itong si Manong Poknat. Hindi kasi ordinaryong aswang na kurkur lamang ang matanda. Nagagamit na nito ang kalakasan sa pagiging albularyo at pagiging kurkur. Kaya kakaiba At espesyal ang lakas nito kumpara doon sa mga ordinaryong mga aswang na kurkur. Kahalintulad ang kakayahan ng matanda doon sa grupo ng mga rebuilding aswang na nandoon at namumugad sa lugar ng sinawahan. Ang commander kasi ng mga ito ay nagtatangan din ng katulad ng kanyang kakayahan, timawang aswang na nagagamit ang kalakasan bilang aswang at bilang antingero. Nakikilala ang taong iyon sa pangalan na Arturo. Ganon din itong si Manong Puknat. Dahil sa pagiging timawa ng kanyang kakayahan, kakaibang antas ang kalakasan ng matandang kurkur. Nang makita ng matanda na natumba ang isang barangan, wala nang inaksayang sandali ang matandang kurkur. Agad nang tumayo ito at nakatungtong ngayon sa kanyang alaga habang malakas na nagbabanggit ng mga usal. Matapos lamang iyon, biglang nabiyak ang lupang kinaroroonan ng barangan at akmang hihilain sana ito ng naghulmang kamay na gawa sa mga sanga ng puno ng kahoy. Akmang dadalhin sana ito sa ilalim ng lupa. Ngunit hindi din ganun kahina ang barangan na iyon. Bago pa siya tuluyan na madala sa ilalim ng lupa, agad itong nakagawa ng mga usal na pangontra. Agad na nagawa nitong magamit ang kanyang mga karunungan din sa pagtawag ng mga alagad na galing sa mundo ng mga kadiliman. Apat na mga nilalang na parang mga lamang lupa ang sumulpot doon at mabilis na nahila ang barangan palayo doon sa mga kamay na gawa sa mga sanga ng puno ng kahoy. Matapos iyon, agad nang humanda ang dalawang barangan. Ang apat naman na mga nilalang na pinalabas ng isang barangan, agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa harapan ng dalawang mga barangan na parang hinaharang ng mga ito ang maaring gagawin na muling pag-atake nitong si Manong Puknat. Agad na wika ng matandang albularyong kurkur. Marahil ay hindi na ninyo ako natatandaan. Minsan nang nag-cross ang ating landas noong sinubukan ko kayong habulin at maaring nakakalimutan na ninyo ang mga ginagawa ninyong kasamaan limang taon na ang mga nakaraan doon sa bukirin ng Suna. Nang marinig iyon ng mga barangan, napangiti ang isa sa mga ito. Sagot naman ito doon sa matandang si Manong Puknat.
Bukirin ng suna. <laughs> Hindi ko makakalimutan ang lugar na iyon. Dahil bukod sa marami kaming napatay na mga mahihinang aswang na kurkur, may mga nakukuha din kaming mga mahalagang mga kagamitan na pinagkakaingatan ng angkan ng mga kurkur. Ibig bang sabihin kabilang ka sa angkan na iyon? At ikaw ang nagtatangkang humabol sa amin noon. Kung ganon, sinusundan mo ba kami dito sa mundo ng mga engkantong bugoy? Mukhang nagkakamali ka naman yata sa pinili mong lugar kung saan gusto mong makapaghigante. Sagot naman nitong si Manong Puknat. Hindi naman pinili ko ang lugar na ito, mga kaibigan. Sadyang nagtagpo lamang ang ating mga landas at sa kagustuhan din namin na mailigtas ang mga taong gusto ninyong biktimahin. Kaya magkakaharap tayo ngayon at mas nakakabuting agad tayong nagkikita para wala na kayong mabibiktima pa dito sa mundong ito. Alam kong malalakas kayo, ngunit ang katanungan, kaya ba ninyo akong talunin o mga mahihinang nilalang lamang ang kaya ninyong labanan? Ang iba kong mga kasamahan ngayon, kasalukuyan ng inatake ang mga kasamahan ninyo at ang mga kasabwat ninyong mga engkanto. Kaya imposibleng makakawala pa kayo sa amin. Sisiguraduhin kong hindi na kayo mabubuhay pa at makakabalik doon sa mundo ng mga tao. <laughs> Napakadaldal mo naman, matandang kurkur. Tingnan natin kung sino ang hindi makakabalik doon sa mundo ng mga tao. Tingnan natin ngayon kung sino ang unang mamamatay. Nang suminyas na ang isang barangan, mabilis nang kumilos ang mga alagad nito na apat na mga lamang lupa. Batid nitong si Manong Puknat na hindi mga ordinaryong lamang lupa lamang ang apat na ito. Batid ng matandang kurkur na kabilang ang mga iyon doon sa mga pangunahing mga mandirigma doon sa kanilang mundo. Napakabilis ng mga kilos ng mga ito. Napapaatake na sa kanya. Ngunit nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, walang anumang pinagsusuwag ang mga ito ng malaking kambing na sinasakyan nitong si Manong Puknat, ang kanyang alagad na unlaon. Napakabilis din ng alaga ng matandang kurkur na walang habas na pinagsusuwag ang lahat ng mga lamang lupa na lumalapit at umaatake sa kanila. Ang isa pa nga sa mga ito, agad nang idiniin ito gamit ang sungay ng malaking kambing doon sa poste ng kahoy na naging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Nagulat din ang mga barangan sa kanilang nasaksihan. Napakabilis at napakalakas kasi ng alagang unlaon nitong si Manong Puknat na sa loob lamang ng ilang mga minuto, Napatay na ang kanyang mga alagad na mga mandirigmang mga lamang lupa. Habang itong si Manong Puknat, nang mapatay ang apat na mga mandirigma, muling wika nito doon sa dalawang mga barangan. Ngayon ako naman, mga kaibigan, ipapakita ko ngayon sa inyo ang tunay kong lakas at kakayahan. Panahon na para ipaghiganti ko ang aking mga kamag-anak at mga kaangkan sa ginawa ninyo sa kanila.